Makulit PH, your pageant lover channel. Mag-subscribe ka na!
Naging usap-usapan sa social media ang naging kilos ng kandidata mula Estonia sa Face of Beauty International 2025 na ginanap sa Taiwan, matapos mapansin ng ilang Filipino pageant fans na tila hindi nito nagustuhan ang pagkapanalo ng Pilipinas. Ayon sa mga netizens, napansin umano na hindi naging warm o enthusiastic si Miss Estonia nang i-announce si Nikki Buenafe bilang bagong Face of Beauty International 2025. Dagdag pa rito, noong inanunsyo ang top 5 finalists, kapansin-pansing pumalakpak si Estonia para sa lahat ng kandidatang pumasok maliban sa Pilipinas, bagay na agad nagdulot ng espekulasyon at iba't ibang interpretasyon mula sa online community. Gayunpaman, mahalagang tandaan na ang mga ganitong obserbasyon ay maaring bunga lamang ng pressure, pagod, o hindi sinasadyang timing sa camera. Hindi rin malinaw kung may anumang personal issue si Miss Estonia kay Nikki Buenafe o sa Pilipinas. At wala ring opisyal na pahayag mula sa kanilang kampo na magpapatunay sa mga haka-haka. Sa huli, nananatili pa ring focus ng Filipino fans ang tagumpay ni Nikki Buenafe at ang karangalang muli niyang dinala para sa bansa. Tulad ng anumang pageant moment, mas mainam na bigyang pansin ang positibo at ang pagkakaisa sa gitna ng kompetisyon.